Ano ba ang napipili mo rito? Naalala mo yung ano? Gold bar? Labasan mo nga. Oo nga, mayroon paper, paper, ang tawag dito ay paper lucky charm. Pero paper, good dito. Charm. Oh, oh, gold dito. Wow, gold, siya, oh. gold. Actually, meron ako nito. Tinatanong ko sa kanila kung tunay pa ito. Kasi tunay may po yan. sa akin. Si Wamos. Oo, oh, oh, si Wamos. Tunay po Parin siya, Wamos. Na yeah. Kasi nagpunta ako kay Wamos, tapos binigyan ako ng ganito. Okay. Oh. Talagang doon ng oh, lucky charm lang yan. Tinatabihan sa mga bahay para display. Oh. Kasi hindi naman siya nasasanla at kung ano, ano pa. Pero it's Pero still not gold. Pero 24 oh. Karat. Pero meron kasi magre-regalo sa'yo eh. Baka mali mo, maregaluan ka. So, lagi natin siyempre si Boss, boss Eugene ng hinay-hinay. Wala dito. Na, Alam mo swerte mo kay eh, Boss Eugene, walang katapusan na regalo. Kaya nga eh. Boss Eugene, ano bang ba, ano ba gusto mo dito? May na, me na gusto na ka ba dito? Ano bang trip mo. Kahit ano lang, yung galing na sa puso ni Boss ano yun? Ang tumakas ko yung piyaw. Hindi naman tayo demand din. Gusto mo, piyaw. Para pang paswerte. Yan, piyaw, piyaw. Ito pala, ay, ito makakas to, boss. Yung all gold! Yung all gold! Wala po tayo all gold? Oo, <laughs> mura lang yan, all gold. Ito, ito! Ito pa, ito. ito, talaga mahal. Magkano to? 100,000. 100,000! Gusto mo ba to? But pag gusto niya, bibilin ba natin hindi naman tayo pwede -e Ay! Ay! Gusto mo ba? Alam mo, may yes. gusto, ko na oh, gusto si mo ito. Si si oh, gusto mo ganito. <laughs> ito, to? magkano Forty-five. 45. 45. O, oh, 100 ito. 45. 45. 45. 45. 45. Anong gusto mo? Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal. Oh. Ah, eh, natin si Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Pinagalo kay... Hindi, baka kasi gusto ni di ni rin Para mas bagay yung... Bo oh, All oh, good. All good. Sukatin so, natin! Sukatin so, natin! Ay! Medyo careful ka lang kasi medyo. Pag 24 karat, malamot. Pero yan, Talagang may presyo yan. yan. Talagang mabibenta uh, mo uh, yan. At saka diba yung piyaw pang paswerte to? Yes, papa. Uh, mas nadami na ba yung tao sa parisan niya? Tsaka mag-expa ng parisan niya? Uh, yeah. uh, loves, turo mo pa paano suotin. Hindi, tama yan. Yung puwet, papasok sa'yo. Para yung pera, papasok sa'yo. Tapos pag suot mo na, huwag mo nang papahawak sa iba. Huwag mo papahawa okay. Kasi yung swerte mapupo. Pag pa, ka, okay. tapikin yes. mo agad. Sabi ha. So ayan ha, pag na napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako bawal hawakan. Ba pag kaginag... Ano, kunyari, kunyari. Ano, customer ako. Ay, diwata, ba ang ganda. ng gagawin mo? Tapikin mo agad, ganun wa! Testing! Ay, ang ganda naman yung diwa! Ay, Tama na Bigay na naman siyempre ni Boss Eugene. Boss Eugene, totoo to. Maraming salamat ha. siyempre totoo yan. Salamat si Diwata nung sumulang napasok siya sa Shea Family natin, Very appreciated natin kung paano sa sumuporta rin sa atin sa shifting nyo naman. So, tayo naman na parang nag-live sa tayo we appreciate people and it's time na mapakita natin a simple appreciation sa kanya and uh, tayo naman pamilya tayo hindi naman tayo mapagbilang. di ba? Yan, all right. Hoy, aking tama bawal isang hawak. Bawal eh. isang hawak, bawal hawak. Bawal hawak pag pwede kapag... na lang isang hawak pag walang wala. Pero uh, hindi ka mawawala. Hindi ka mawawala. Hindi <laughs> dar hindi tayo bibili ng alas para isang hawak. Kaya tayo bumibili niyan. Is... Dapat bigyan mo ay, na si Jawata ng souvenir ng ganito. Oh, si ay, Iba talaga si Boss Yuji. Iba talaga Boss Eugene. Oh. Ito pa. Dagdag -dag mong souvenir yan sa ano mo, sa doon sa sa, wow, sa, bahay mo, doon siya binigay ni Mari Rosmar. Sa papasorte papa yan. Display lang to, nakaganyan lang yan, kailangan na display lang yan para. Pero gold siya, Goldin gold yan. Yan, yan dapat mga sodyak sa mga ano to horoscope mo. Ay, susutin mo na, wag mo na ba ko bari. Lagi mo na yung susutin dahil tanda mo. Maalala mo lagi, shishit. Basta yan. lagi ang puwet. Ay, bawal hawakan. Ay, sorry. naman namin sa ito. Oh, Binigin ito natin golden siya. Gold. Pampaswerte oh. sa tindahan mo. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan. Tapos bigla mo one half to look in one. Ayan. So ayan, syempre ito, lahat yung babayaran niya ni Boss Eugene. <laughs> Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. <laughs> Alam mo naman tayo, burawat lang sa basto. Ito ba may ang gaya gaya? bibigyan mo siya nito. Ha? Siyempre, Pwede ba check-in dito, Bostoyo? Ano na? Pwede ba check-in dito? Wala akong gas. Oh, yan yeah, sige. Bigyan na namin sa Oh, ayan, binigyan ka Ay, ng gas. Salamat po, ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, meron gold na piso-piso. Ah, -piso. uh, ayan. Mapapaswerte. Ayun, so Jackson na gold. Naka-ready ka na. Kailan, may rin, rin. ready ka na agad na check-in. Kailangan ko lang bayaran kasi baka mamaya makalimutan ko. Siya lang yung gender reveal ko. 200,000 ang binigay. Ay, para sa baby. Pagkano ano natin ngayon? Last pagkano. eto, huwag na po po bigay po namin ito sa kanya. Eto, regalo. Regalo lang po. Baka na naman. Sasabihin na naman. Hindi, alam nyo kasi. Pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama Usually, si uh, bakit ang daming tutulungan. Ito, hindi to kay Diwata. Lucky charm lang to. Regalo to. Bigay lang to. Pagkano lang to. Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan kasi nababasa ko na ako eh. Once na tinulungan si Diwata nagbigay din sabi na bakit ka nang tinutulungan? Bakit ganon? 'Di ba? So, eto hindi po to tulong, bigay to regalo. Magkano lang naman to. Hindi masakit sa bulsa to mga lucky term na to, 'di ba? Eto naman yeah. sa amin kasi is uh, appreciation. Eto naman sa anya sa ship is appreciation, A appreciation Tsaka, sa sa family Oo. ship, family Oo. under contract ship. Kaya, For one year, diba? One Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, no. hindi lang niya pinapost. So, pero, sobrang bait niya. niya so, boss bite yun. Yun. so, yun, yun lang. Para lang maginaw. Bakit hindi dato ba si Boss Eugene? Alam, <laughs> gusto mo lang din magpasalamat kay Boss Eugene. <laughs> tapos, siyempre, kay Boss Toyo at saka kay Madam. Thank you so <laughs> much po sa inyo. Huwag niyo masamayin yung nagbibigay. Ganun talaga. ay yung iba nagbibigay. di natin alam po ano yung mga purpose. Pero at least, ah, nagbigay. Ayaan nyo na lang. Huwag nyo nang hindi nyo mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi, pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon. Give it na yun, di ba? So... Teka, magkano ba yung babayaran ko? Magkano kasi lang? Magkano 1, mo doon? Sa 105 ah? po. 105,000. 105,000? Yes po. No. Ang... Yun! Na natin si Boss yun yung nagbigay! 105,000 ha? Ako, magkano lang to? Laps, magkano to? Ante. 15. Oh, 15,000 lang yung binigay ko. Oh, 15,000. Diba? <laughs> yeah, no. Ito, ito, swerte to. Dahil yung lang doon, doon lucky like, charm sa uh, ating daan mo. Sa so, office. And gold din yan, eh, gold. O, oh, di ba? Sa mm -hmm. office. And, ito ay uh, yung... regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sabi nyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko ito tinutulungan ito. Wala akong binigay Ipasyon, dyan, kahit piso. Baby, baby. Ha? Ipasok ito, para hindi masira? siya. Oh, gusto yun. Ako, tinalungan ni Boss Eugene kasi nabenta ako siya. O, di ba? Ganun akong magaling. Pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapapabilang. So, supportado ng SHIP ang negosyo mo, supportado ng SHIP ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin. Basta yeah, anything, thank saka you. naniniwala ako yung, yung binili natin ngayon is pabaswerte yan na. and tulad yan sa expansion ni Diwata. Sakto, may opening si Diwata. Mm, QC, malapit sa oh, amin. QC, di ba? So, second branch niya. Halos so, kapit bahay ko lang yan. So, bus, tayo so. naman, tayo naman, we, we hope for the long success of okay. Diwata also. And ah, more branches, di ba? Yan. So, salamat po. Yan, salamat. O oh, ha? Kumita pa ako. Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa training Oh, hindi. Hindi ako nagbibigay. Kumita pa ako. <laughs> oh. yung kalawala ko ng kaldero. Ay Saray Ay <laughs> <Ay> <laughs> Muntik pala. Muntik mo makalimutan. 1,000, 2,000, 3,000. Ay, oh, di ko bibigay sa so obra. Ito ang bigay ng bayan oh. si Busoy ng Kandero. <laughs> Ganon ka barat si Busoy. Mamaya, ibibigay ko din ito dyan sa inyo. O, oh, oh, di ba? Yeah. Yeah. Ibigay ko rin ito dyan sa inyo. Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng 3,000 pesos. Ah. So, ah. So,